Mabuhay! Kamusta kayo? Alam mo ba na kahit gaano pa kamahal ang skincare routine mo, kung may mga nakasanayan kang hindi magandang habit, maaaring hindi mo pa rin makuha ang magandang resulta na inaasam mo para sa iyong mukha. Ang ating balat, lalo na sa mukha, ay isa sa mga unang naaapektuhan ng ating lifestyle at daily habits. Kaya sa episode na ito, pag-uusapan natin ang sampung habits na sumisira sa iyong mukha. Mga simpleng bagay na hindi natin napapansin, pero malaking epekto para sa ating skin health. Kung iniisip mo na ginagawa mo na ang lahat, baka may ilan sa listahang ito na hindi mo pa napapansin. Kaya't huwag kang bibitaw dahil malalaman mo kung paano maiiwasan ang mga maling gawain na ito. Tara at simulan na natin. Number one, paghawak sa mukha ng madalas. Ang madalas na paghahawak sa mukha ay isa sa mga pinakakaraniwang habits na hindi natin namamalayan. Bawat hawak mo, lalo na kung galing sa labas at hindi pa nahuhugasan ng kamay, ay nagdadala ng bakterya at dirt na napupunta sa iyong mukha. Lalo na kung madalas kang mag-breakout. Isa ito sa mga dahilan. Naiisip mo ba kung gaano kadumi ang mga bagay na nahahawakan mo araw-araw? Tulad na lamang ng iyong simpleng cellphone. Kaya next time na na-feel mo na gusto mong hawakan ang iyong muka, tandaan mo mas mabuting iwasan na lamang ito. Number two, hindi pag-alis ng makeup bago matulog. Isa sa mga major na kasalanan na nagagawa natin ay hindi pagtanggal ng makeup bago matulog. Kapag natutulog tayo ng may makeup, ang mga pores natin ay hindi nakakahinga ng maayos. At ito ang nagdudulot ng clogging na nagiging sanhi ng acne, pimples at iba pang skin problems. Bukod dito, ang pagtulog ng may makeup ay nag-aambag sa premature aging dahil hindi nakakapag-repair ang skin ng maayos habang natutulog. Kaya't kahit gaano ka kapagod, make sure na maglaan ng ilang minuto para hugasan ang mukha at tanggalin ang makeup bago matulog. Pangatlo, kulang sa tulog. Ang puyat ay hindi lang nakakasira ng katawan at kalusugan, kundi pati na rin ng iyong balat. Ang kulang sa tulog ay nagdudulot ng pagtaas ng stress hormone na cortisol na maaaring magresulta sa inflammation ng balat. Kaya napapansin mo bang parang laging dull ang mukha mo tuwing puyat? Nakakadagdag pa ito ng dark circles at puffiness sa ilalim ng iyong mga mata o ang tinatawag rin nating mga eye bags. Gawin ang best effort na makatulog ng seven to eight hours para sa best na skin rejuvenation. Para matulungan kayo, check ang comment down below para sa upload namin regarding sa tulog.
Number four, over-exfoliating o sobrang pagbabakbak ng balat. Akala ng marami na ang exfoliating o ang mga Rejuve set ay laging beneficial para sa balat. Pero ang sobrang exfoliation ay isa sa mga dahilan kung bakit nagiging dry at irritated ang balat. Pag nasobrahan, naaalis ang natural oils ng balat na nagsisilbing proteksyon nito. Limitahan ang exfoliating sa two to three times a week at gamitin ang mga gentle products na bagay sa iyong skin type. Panglima, pagkain ng sobrang processed foods at matamis. Kung madalas kang kumain ng processed food, matatamis, oily na pagkain, hindi lang ang timbang mo ang naaapektuhan kundi pati ang balat mo. Ang high sugar intake ay nagpapataas ng insulin levels na nakakapag-trigger ng oil production sa ating mga balat. Kaya kung ikaw ay oily at prone sa acne, baka ito ang dahilan. Subukan mong baguhin ang iyong diet at umiwas sa mga sobrang processed foods, matatamis at sobrang oily na pagkain. Pang-anim, pagligo o paghilamos ng sobrang mainit na tubig. Laging tempting ang maligamgam na shower lalo na pag malamig ang panahon. Pero alam mo ba na sobrang init ng tubig ay nakakapag-dry out ng iyong balat? Tinatanggal nito ang natural moisture barrier ng iyong skin na nagre-resulta sa dryness at pamumula. Kaya mas mabuti na gumamit ng room temperature o di kaya'y cold water para sa iyong mukha. Pangpito, paggamit ng maruming pillowcase at towel. Napakadali nating mag-focus sa ating skincare pero minsan nakakalimutan nating bigyan pansin ang mga bagay na may direct contact sa mukha natin tulad ng pillowcase at towel. Ang dumi, oil at bakterya na naiipon dito ay maaaring mag-trigger ng acne at skin irritations. Siguraduhin palitan ang iyong pillowcase at towel at least once a week para sa mas malinis na balat. Pangwalo, pagkuskos ng mukha ng sobra. Lalo na kapag naghihilamos o pinupunasan ang mukha. Huwag masyadong mag-exert ng pressure. Ang sobrang pagkuskos ay nakakapinsala sa skin barrier at maaaring magdulot ng micro-tears na nagreresulta sa redness at sensitivity. Always be gentle. Gumamit ng malambot na towel at ipat dry lamang ang mukha imbes na kuskusin. Number nine, labis na pagbababad sa gadgets. Kapag pinag-uusapan natin ang mga blue light mula sa mga gadgets tulad ng smartphones, tablets, laptops, computer screens, mahalagang malaman kung paano ito maaaring makasira sa ating balat, lalo na sa iyong mukha. Ito ay dahil sa nakakapagpabilis ito ng pagtanda ng iyong balat.
Ang blue light ay mas malalim ang penetration sa balat kumpara sa U V rays ng araw. Dahil dito, nagiging sanhi ito ng oxidative stress na nagpapababa ng collagen at elastin, mga protina na nagpapanatili ng balat na firm at elastic. Kapag nasira ang mga ito, mas mabilis na lilitaw ang mga wrinkles o guhit sa mukha. Gayon din ang sagging o pagluyloy ng balat. Isa din ito sa mga sanhi ng dark spots o hyperpigmentation. Ayon sa mga pag-aaral, ang sobrang exposure sa blue light ay maaaring magdulot ng paglabas ng melanin o dark pigment na nagreresulta sa pagkakaroon ng mga dark spots o hindi pantay-pantay na kulay ng balat. Madalas itong lumabas sa mukha dahil ito ang direktang naaapektuhan. Sa madaling salita, ang sobrang paggamit ng gadgets at blue light exposure ay nakakapagdulot ng pagtanda ng balat, dark spots at paglala ng acne. Para maiwasan ito, magpahinga sa paggamit ng gadgets, gumamit ng screen protectors na may blue light filter, at iset ang gadgets sa night mode upang mabawasan ang epekto ng blue light. Number ten, hindi paghuhugas ng mukha bago matulog. Ito na siguro ang pinaka-basic pero maraming guilty dito. Ang hindi paghuhugas ng mukha bago matulog ay nagbubuo ng sebum, dirt, at makeup na naiipon sa iyong balat. Ito ang nagiging sanhi ng clogged pores, acne, at pagbuo ng wrinkles. Kahit gaano ka pa kapagod, hugasan pa rin ang mukha at gamitin ang tamang skincare routine bago matulog. Ayan ang mga simpleng habits na maaaring sumira sa iyong mukha. Tandaan, hindi kailangan ng mamahaling produkto para sa magandang balat. Ang tamang pag-aalaga at pag-iwas sa mga bad habits ang tunay na susi. Kung meron kang ilan sa mga habits na ito, hindi pa huli ang lahat para itama ito. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!